Good morning mga kapigmate. So may papakita ko sa inyo. So bali twenty-four days ngayon since birth yung mga piglet natin. So may ginagawa akong stress sa mga piglet. Ah, ang, ang dahilan ng ginagawa ko ito mga kapigmate ay para lumakas kumain yung mga piglet. So ito ang ginagawa kong stress sa inahin, ah, sa inahin, sa piglet. twenty-four days since birth. So binubukod ko na sila, yung pinapractice ko na sila para sa pagdating ng walay nila. Kasi twenty-eight days tayo kung magwalay dito mga kapigmate. So ayan. Ito yung mga piglet natin. May harang sila, so hindi sila nakakadede sa inahin natin. Ayan. So ang pag, pagwawalay ko, pagwawalay ko ng isang araw dito mga kapigmate ay simula umaga, simula umaga hanggang hapon na, tapos ibabalik ko sila gabi. Tapos uulitin ko naman yon, yung gantong paraan mga kapigmate, pag nagwalay na. So talagang walay na. So ngayon, practice lang to. So pinapractice lang natin. So, so simula umaga mga kapigmate, wala silang kain. So hindi ko pinapakain. Ang pakain ko nito mga kapigmate ay hapon na. So hapon ko sila papakainin ng feeds. So itong paraan na to mga kapigmate, kahit kumakain na yung mga piglet na to, ginagawa ko talaga to para masanay sila. Kasi yung sabihin natin na malakas na sila kumain, oo. Pero mas ano nila, mas gusto nila na sa inahin pa rin kum-, ano, dumede kaysa yung kakain sila ng gusto. Kaya ang ginagawa ko, naglalaan talaga ako ng isang araw para, para lang ano, uh, masabik sila sa pagkain. Kaya ganito ang ginagawa natin, tinatanggal natin yung mga piglet dito sa inahin natin sa loob ng isang araw lang ha. Pinaka the best yung twenty-four days. Yan. Kasi bukas mag-i-inject tayo dito ng Bexan S P. twenty-five days since birth ng mga piglet natin mga kapigmate. So dito lang sila, kung mapapansin nyo, ito yung harang natin, wala tayo ditong feeder. Ah, pero ang mayroon lang tayo dito mga kapigmate ay tubigan. So yan. So sa tubig nila, hindi nawawala mga kapigmate. So nandyan lang lagi yung tubig nila. Pag madumi na, pinapalitan ko lang. Yung feeds nila, ito nakatago. So hindi ko nilalagay dito. Ah, mamayang hapon, ang pagpapakain ko sa kanila mga kapigmate. So maghapon silang walang dede, walang kain. So ganun po ang ginagawa ko. So ang mga ginagawa ko to mga kapigmate na sabihin natin na papayat yung mga piglet. So okay lang yun mga kapigmate. So isang araw lang yon. Isang araw lang naman, walang problema yon. Tapos mamayang hapon, balik na natin sa inahin. Pero bago natin ibalik sa inahin mga kapigmate, so ito, dadagdagan natin itong feeds natin. Ito kasi yung feeds na nakalagay sa kanila. Ito ay booster feeds to mga kapigmate ngayon ha. So mamaya, ilalagay natin dito. Pagkalagay natin dito ng feeds, dadamihan natin to. Dadamihan natin kahit basta yung kaya nilang ubusin kasi mamayang hapon paniba, panigurado mga kapigmate, mga gutom na gutom yung piglet natin at sabik na sabik sila sa feeds. So dadamihan natin ang pagkain to. So ang pagpapakain ko dito mamaya, lalagyan ko siya ng Madre de Agua, yung tinadtad.
Tinadtad na daw ng Madre de Agua mga kapigmate, tapos feeds. So kailangan natin ng mga tatlong ganito kasi onse piraso sila. So hihilera natin dito. Isa, dalawa, tatlo. So tatanggalin muna natin yung tubig. Lalagay natin dito. So sa ganitong paraan mga kapigmate, uh, pwedeng dry feeds ang ibigay natin sa kanila, pwede ring wet feeds o wet feeding tayo, pwede rin, walang problema yon. Basta sa ganito, gantong paraan mga kapigmate, ano natin yung sasabihin natin, pasasawain natin yung biik sa feeds. Tapos ngayon, simula umaga, so bali ngayon ay alas diyes na ng umaga, walang kain-kain, walang dede-dede yung piglet. Kaya kanina pa po sila nag-iingay. Yan, mga nagwawala na sila, gutom na gutom na. Pero mga kapigmate, pag dumedede pa yung mga piglet natin, mga kapigmate, huwag kayong mag-alala magutom yan kahit isang araw. Kasi napakabilis bumalik ng katawan niya pag pinadede na sa inay natin. Ang purpose ng ginagawa natin to para lumakas o masabik sila sa feeds, mga kapigmate. Kasi pag nandito lang lagi yung feeds natin at may dumedede sila, so ini-snub lang nila yung feeds natin. So, kasi dito mga kapigmate, sa baboy namin mga kapigmate, ang pinaka the best lang dito, bago ako mag-release ng piglet, kailangan napakalalakas kumain ko, mga kapigmate. Yun ang gusto ko sa mga piglet bago i-release. Ayaw ko magbenta ng piglet na hindi marunong kumain. Sabihin natin marunong kumain, kaya lang mahina. So mas gusto ko yung piglet na i-release ko mga kapigmate, malalakas talaga kumain. So sa tubig mga kapigmate, wala tayong nilalagay na vitamins. Normal na tubig lang. Sa feeds, maghapong wala. Okay? Sa dede ng inahin, maghapong wala din. Pero yung sa pakain ko sa inahin mga kapigmate, um, ano pa rin yan, yung normal na kain pa rin nila. Uh, three point five kilo. So, three point five kilo do. So, dapat pala four kilo na ngayon pakain ko sa kanya kahit walang dumedede mga kapigmate. Mas okay din yon. So, pakain natin sa inahin natin na, ulitin ko lang, grower feeds po pakain ko sa inahin natin. Kasi payat siya, pinapataba po natin. So, four kilo, eleven, pig, eleven heads piglet. So, sa eleven heads piglet mga kapigmate, sa four kilo sa inahin, so, sakto lang sa kanya. Hindi nagtatae, hindi sobra-sobrang gatas, at hindi nagkukulang yung gatas mga kapigmate. So yung lahi nga pala ng piglet natin dito mga kapigmate, yung anak nito, nine heads mga kapigmate, ay F one po yon. G P Lad, ano, Landrace po yung ginamit natin. Tapos yung inay natin ay G P Large White. So F one po yun. Tapos yung dalawa ditong malaki ay anak ng Duroc natin. Yun naman po ay Duroc yung, ito yung ano natin, Landrace Duroc na po to. Yung ginamit nating barako doon ay G P Duroc. Ay G P Duroc, G P Landrace. So ito sila. Yung dalawang malaki dito. Yon, ito. Isa. Yon, isa. Basta dalawa sila dyan, yung malaki. So hindi, mahirap na rin ano eh, kasi halos magkakasing laki na sila. So yon. So yan mga kapigmate, yung ginagawa kong stress sa piglet twenty-four. Ginagawa ko pa yan mga kapigmate, kung hindi twenty-three days since birth, twenty-four o kaya twenty-five days since birth. Tapos sa bukas naman mga kapigmate, mag-i-inject tayo sa kanila ng Bexan S P vitamins. So sinakto ko lang, ngayon ang stress, bukas ang vitamins nila. So last inject na natin ng vitamins yun sa kanya, sa kanila, bago nating ibenta. So ayan. So walang makaliban sa kanila dito kasi gawa nitong ating harang. Yan.
Ayan. So kanina pa sila nag-iingay. Ibinalag ko na rin para uh, may share na rin sa inyo yung ginagawa ko. Yun lang mga kapigmate. Good morning, good morning.